Hello mga kasunlover! Welcome back to my YouTube channel! Yan. Gusto kong malaman nyo na may ads na ang ating video. Yes po, meron ng ads.
Wow!
Hindi pa tayo monetize pero may ads na yung video natin. Hindi pa siguro lahat ng mga video ko merong ads. Pero nakita ko sa ibang cellphone, yung isa kong video may ads na. So, good news na rin yun para sa akin, di ba? Kahit hindi pa tayo monetize, merong ads na yung video natin.
Ano gagawin natin doon?
Pero, hindi pa tayo kikita nun. Pag ma-monetize na tayo, saka tayo kikita. Kaya nga sana ma-monetize na ako. No? Sana maabot na natin ang one thousand subscribes at four thousand watch at ten million views sa short views.
Nakakahiya doon.
Yan. Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga support, sumusuporta sa aking YouTube channel at sa mga nag-subscribe. Shout out po sa inyong lahat.